Yeah, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So ngayon, um, uh, ipapakita ko sa inyo ang mga nangyayari po dito. So sobrang harsh po na nangyayari ngayon sa kadahilan ay tinatapos po talaga namin <laughs> itong mga requirements. So ayun, ipapakita ko sa inyo yung mga co-teacher ko na gumagawa ng requirements. Actually, ako rin, gumagawa ako ng requirements. Ayan guys, so sobrang pangit ng writing ko. So looking for magsulat po ng kwan, ng mga card. Right for right. So naghahanap po ako ng tao na nagsusulat ng card. So yun. So kahit anong mangyari, nagpapasura ako para yung mga syaitan ay matanggal. So ito po yung The Bidadari of Night Swimming Pool. So actually sobrang busy niya. Tignan mo ang gina-print niya guys. Oh. Ayan. So may kanya kami, kanya kami ginagawa. So kaya ayan oh, may class record pa ako. Yan. So yun, ipapakita ko sa inyo yung mga pangyayari pa dito sa labas. So meron ako dito nakikita na isang tao na hindi natin ito nakakausap sa kadahilan, sobrang busy. Ayan siya guys. Ayan. Grade ten advisor. So, hindi po yan siya makakausap sa kadahilan. Eh, kapag kinakausap mo, mataplak ka ng class <laughs> record na yan. Ayan. Ayan o. Oh, side view pala yan guys. Oh, ba't nakaharap pa yan? So, ito. Do tampal! Da ka na close ito ba? Ayan, so isa pa, grade six advisor po yung sa loob. Kasama yung reg- registrar. So ngayon, kukunin ko muna yung laptop. Sa... Sige na, ikaw na ko bo. Why? So yun, uh, ito, papunta na ako dun sa another building ng senior high school. Kasi alam ko naman na sobrang busy rin nila. Friday pa lang ngayon, malapit na rin magsambayang. So yung mga tao dyan sa masjid na yan, ay papunta na sila. Ayan. So iba-vlog ko daw itong ano, itong mga pangyayari na to kasi alam ko na darating ng panahon na ma na ma-recognize nila itong vlog ko na to. So, ayan, meron po dito na, meron po dito, ayan, nagpa-fasting po yan siya guys. Ayan, so pinalo niya ako pero it's okay. Yan, busy, kita mo oh. Sobrang kalat dito. Ayan. Ayan, meron kami <laughs> dito mga papers. Ayan, printer. Ayan, ito mga printer. Ayan, so ganito po ang pagiging guro. Akala nyo madali maging guro. Sobrang hi- hirap, lalo na last day. Ayan. So mamaya magre-reading na yung mga graduating. Guidance, the guidance. So yung laptop ni Sir Reggie po ay kukunin ko daw. So sabi ng Bidadari of Night Swimming Pool. So, ayan. So kukunin natin na. Papunta na tayo dun sa Bidadari of Night Swimming. Busy daw yung mga tao ngayon.
No busy, se no busy, no busy.
Nabiso. Nabiso. Ay, dahil sila. So, ikuhan ko lang tong laptop na to. Dahil magagalit ang Bidadari of Night Swimming Pool. So, yun. Um, sobrang pogi natin. But, alhamdulillah. Ito nito. Ibigay ko itong laptop. So, bibili ako doon ng tubig. Kasi, actually, <laughs> hindi ako nakafasting ngayon. Dahil hindi ako nakagising na maaga. So, sabi ko, siguro, hindi muna. So, bukas na lang, inshallah. Kapag weekend. Nya, the Bidadari.
Dahil tawan ka sa water.
Oh, no, pink.
Yun, so bili kami ng water. Uy. Ansan? Na tumbler ka? Siya ka makin, ma'am. Mag-share ka kay kasi kanu man duha ka ni kuana, dabi dadari. Amo siya ko ta. Ano siya mapuno na singko. Ah. So yun. Ah, papunta na ako doon sa kuhanan ng tubig. Ano akala sa akin, di ako vlogger? Vlogger ako, guys. So nag-rest muna ako dahil uh, mag ang tawag dyan, malapit na magtawag ng bang. Ano, eleven thirty na ng umaga. So Friday ngayon. Alam naman na ito ay napaka-blessing na umaga sa lahat. Sobrang lamig. And so, nakabili na tayo ng tubig. So para ito sa mga babae namin. Dahil uhaw na uhaw sila. So good luck sa mag-reading mamaya. Advisor ng Kinder, Ma'am Rachel. Advisor ng Grade six, Sir Anwar. Advisor ng Grade ten, Ma'am Arumpak. At advisor ng Grade twelve na si uh, Sir Abbas. But um, si Sir Angelo muna ngayon kasi wala si Sir Abbas. So yun. Um, yun na po kung ano mga nangyayari ngayon. Ayun na po yung mga totoong nangyayari. As a guro ng Kitty, busy po talaga kami ngayong Friday. So ito na yung last. So, <laughs> so meron doon, no? Shoutout sa bata na yun, no? So yun.
So, thirty-five? Huh? thirty-five already? Huh?
Yo! What's up, madlang people? Ito na po yung mga requirements namin. So, hintayin nyo kami. Ah, hintayin nyo kami dyan ha. Nandito na ang requirements namin. Magbanatan tayo, Sarmiento.
Ay, oy, tama na si Sarmiento. Close ka din.
See you soon. See, see you soon.
See you.
See you later pala.
See you later. See you.
See you later.
Hindi na ko si ato.
Ka Ang Sam Rasul.
Ato sa Antoling. Antoling. Antoling, Rasul. Balawag.
Da.
Balindong. Dani. Dani.
Di ako kasi bagay identify sa seni uh, drop sa bagay bagawa. Ah, si Anthony, alisin mo na yan. Hindi yan.
Si Antoling nga awal kan. Hmm.
Okay, tunggu pa na, tunggu pa na.
Ay,
Ay.
Dilaw, dilang galing, dilaw angin, ito Rasul, Jamlud.
Ma'am, niya ako sa sarang mama teni ko na.
Uy, kayo drop.
Sige man.
Uh, Makapudes, Mamaluba, Malalasa,
Makapagas drop.
Nga.
Makapudes drop.
Ito, ito matani.
Abid.
Ah, Abi, Abi Suraya.
Why drop?
Ah, drop.
Alamada. Drop.
Drop mo na lamada. Buti man na drop niyo. Bali, alo na dyan si Mayon, Eling, Dalakas,
Kana, kana.
Mami, hindi na kasi five.
Kabil, Ladasan, Mangansakan.
Kana drop. Ha? Drop.
Drop, Mangansakan.
Sa'yo?
Mangansakan, drop. Ano ba?
Wasak.
Ginawa ba? Ito, yo. Kain natin sa
Ay, sige, sa sa
Naipit sa naipit.
Sa ano ko, grading sheet.
Naipit.
Siya ano pala, siya masalaki mga
Oh, alam nyo na, ang pagiging isang guro ay hindi biro.
Ayan po.
Dito, mag-reading na sila. Good luck sa mag-reading ngayon. Kaya nyo yan. Pinag, pinagdasal ko na kayo bago pa nag two thousand twenty-four. So yan. Inshallah, makaya nila yan. No? Reading yan. Good luck. Welcome to division. <laughs> So yun na nga, uh, medyo busy lang kami ngayon na araw. But yeah, alhamdulillah, nakayanan naman ang bawat isa. Di ka naman print. Print ka pa? So,
Ah, di rin. Di rin.
ayan. So, papunta na sila. Hindi ako kasama. Good luck sa kanila. Kain na na yan.
I-upload mo talaga yan siya. I-share-share ko talaga yan.
Oo nga naman. I-edit ko pa to.
We're ready to go.
Ready to go na sila. Ayun. So, good luck. So, kulang na lang ay ang grade kinder. Kinder na lang ang kulang. Hindi, kinder.
Yan lang.
Yan na.
Di ka, di ka muna, ala ka, ala, ala, di ka muna, kana, kana, bubagarin sa iPhone mo. Di ka na sa iPhone, di ka muna niya.
Patsangay kay <laughs> grade six.
Makabubus na.
Di ka muna. Dito sa Balama, S F one, S F two, S F five. Hmm, yun pa. S F nine, sa salita.
Oy, si mama. Kamagsa-gisa.
Na, S F ten, ten girls niya.
Uy, si Ma'am No, kanamba. Kailangan na makunot din sa kanin. J R S Express.
Ay, grabe.
Okay, ingat, ingat. Good luck, good luck sa inyong lahat. Good luck.
Bye-bye.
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 Good luck, good luck.
Diretso kami K C C.
<laughs>
Bye-bye.
So, yun na sila. Padako na sila. Ingat, ingat. Good luck. Bitaw pick. Na, good luck sa reading, guys. Na po sila. Alhamdulillah. So, mamaya, pagdating nila dito, alam ko magiging masaya yun sila. Kasi reading naman yun eh. Okay, so, ako nga pala si Asraf. Kilalang masiyahin. Ngunit huwag na kilalanin ang nasa likod ng maskara.
Nginan kami bago kadan di ko.